Hi! Saan tayo pupunta? Aalis kami. Hi! Ate Joy. Hi! Aalis kami. Punta kami sa bayan. May Gia, oh. Hi! Kami. Malengke kami kasi may bagyo paparating. Kailangan mamili. Sabi ko pa naman kaninang umaga, ang ganda-ganda ng sikat ng araw.
Ang ganda nga, akala ko magtutuloy-tuloy.
Akala ko magtutuloy-tuloy, kaso ano, Buti na lang talaga nakapamalengke kasi may bagyo na naman na paparating.
Dede daw, dede.
Sigurado na naman, maulan na naman ng ilang araw. Tingnan mo, half day lang yung araw ngayon, half day. Tapos yung ulan nito, isang linggo. Linis muna namin. Ako, walang ihian. Linis muna namin ang aming service. Dito kami sa gilid ng kalsada. Oo. Naiihi daw si Ate Joy Joy. Oh, walang ihian dito, walang CR. Ah, doon sa palengke na lang may CR. Service, kay madumi na. Sirit muna, pasirit. Huwag ka dyan, baby, may kuryente yan dyan. Dito kami sa highway.
Kamay, kamay ka.
Wag yan. Malapit na ang bayan. Ayan na, oh, bayan na yan dyan. Malapit na. Makiapot. Ano yan? Ito yung mga itsura mo, bebe. Inabutan na kami ng ulan. Pauwi na kami. Hala, Ginoo ko. Nasarapan, oh. Masarap yan. Ayan si Ate JJ, oh. Ate JJ.
Ay, nakasalamin, may Parang nakarami na. Meron pa akong bata.
Oba, ang dami mong nabili ah.
Dami mong nabili ngayon, ha?
Sana all. Daming nabili.
Tapos dyan sa likod nito.
Oo, may Diyos. Ano na, inaantok na ata. Inaantok na. Uwi pa lang kami, maulan. Maulan, oh. Inabot na ng ulan ang mga ano, lakwatsera. Oh, napikit-pikit na ang mata.
Para sa bahay na matulog.
O, mo.
At makakain kami.
Antok-antok na, oh. Tingnan mo ang mata, oh, napikit-pikit na. Nanghihingi na ng didi, oh. Inaabot niya na yung bag nila, oh. Ayan, nanghihingi na ng didi.
Ano, bebe? Anong gusto? Anong gusto?
Anong gusto? Dede. Eh, wala nang dede, baby. Ubos na. Yan na. Naubos na, na ano na ata. Ala. Ala. Kamot-kamot na. Ano na? Gutom na? Malapit na tayo, baby. Yan si Ate Joy Joy, oh. Payong kami kasi maulan. Oh, otay. Oh, itcha sa labas. Sa may pinto.
Tatapon ko na to si Joy.
Oh, tapon mo na.
Oh, one, two. Tama na. Ba't naluha ka?
Takot.
Naluha ka sa tawa.
Ay, nako. Parang na to si Markia eh.
Karga, karga. Kala mo talaga, baby.
Kala mo, baby.
Hawakan ko, hawakan ko, hawakan ko.
Nagluto kami ng Pinoy na itlog. Itlog Pinoy.
Ba't Pinoy?
Ano pala yan?
Penoy.
Ah, Pinoy. Bisakol yarn. Pasensya na ah. Bisakol ako eh. Bisakol eh.
Ano video-video mo, Joy?
Bisakol ako eh. Anong magagawa ko sa bisakol ako? Sarap. Ha?
Pwede ko itong pisitin?
May tubig ata yan.
<laughs> Babasagin kita.
Ang sarap may suka sa ano.
Suka. Ayun, oh, kumuha kayo ng suka. Tapos, lagyan mo ng kunting sili. Ayan, oh, may sili dyan.
Sa akin tong pinakamalaki.
Kumakain ka ba niyan? Kung paano kung may sisiw yan?
Hindi ko kakainin.
Bakit? Sabi mo, kumakain ka niyan.
Kumakain ako nito pag walang sisiw. Pag meron, hindi ko kakainin.
Ba't hindi mo kakainin? Eh, manok din yun.
Dada, tamo. Dito, hi.
Chicken din yun ah. Ba't hindi mo kakainin?
Ba't di mo kakainin pag may sisiw?
Eh, ayoko.
O, chicken din yun.
Aalagaan ko nga yun eh. <laughs> Dada, huwag mo lagyan ng sili.
Paano mo aalagaan? Inaluto na nga.
Huwag mo lagyan ng sili.
Ah, Joy, paano mo aalagaan? Inaluto na.
Edi, papaturukan ko ng hindi na mapasok.
Mukbang. Wala suka. Akala ko may suka.
Ay, suka.
Sarap. Oh, parang itlog lang naman eh.
Oo. Penoy nga lang.
Pero iba naman siya kasi pag itlog na ano lang eh, maano yan, malambot. Pag gaganyan naman eh, matigas. Ano, bebe? Hindi mo pa mabuksan?
Ba't ganun yung amoy?
Ganun talaga.
Ganyan talaga amoy niyan.
Kasi ano yan eh, Pinoy eh.
Dapat hindi yung Pinoy.
Penoy sa balot. Hindi nga Pinoy, Penoy.
Dapat hindi yung Penoy.
<laughs>
<laughs>
Dahil mong alam.
Penoy.
Ah. Ang sarap yan, bebe. Lagyan mo ng suka.
Buti pa, balot na lang binili natin.
Kaya nga, mas masarap yun, may sabaw-sabaw.
Nakain ka bang balot?
Hindi, yung sisiw tinatapon ko. Pero masarap yun. Sarap ng sabaw.
Ako nga din eh. Kahit yung kay mama pa kinukuha ni ano, sino ba yun ulit yung kumuha ng itlog galing sa mga manok?
Yan, nagtabas na si GC kasi ano eh, may bagyo habang wala pang bagyo. Eh, may mga ano kami dito, may pato doon. Mga manok.
Habang wala pang bagyo, nasamantala niya na magtabas. Kasi ilang araw na naman to. Mga isang linggo na naman to na maulan. Hindi kami makakapagtabas. Tatangkad na naman yung mga damo.
Mami na ako!
Si Ate Joy Joy, oh. Yun yung kanyang buta. Pabili ng buta, may raincoat, oh. Kompleto. Ano? Tabas ng damo. Aming asong makulit. Oh, Diyos ko. Aming asong makulit na yan. Brownie, no! Wag! Guyabano yan! No, Brownie, ha? Kung gaano yan kakulit. Sobra-sobrang kulit. Kulit sobra.
Pala yung bahay niya.
Yan, ganyan kakulit ang aming aso. Oh, paano ka makakapagtrabaho niyan? Oo, oo, oo. <laughs> Ronnie, ang kulit mo ha. No ha, wag, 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 wag. Wag kang tatalon sa akin, maputik yung paa mo. Ang kulit-kulit mo talaga. Ang kulit-kulit mo. Ano yan, Ate Joy Joy? Kinukuha mo dyan. Ang dilim ng langit, oh. Grabe, super dilim. Ayun na yung aming aso, oh. Ang daming saging na ano ng kapitbahay. Tanim. Ang dami nilang mga halaman dyan sa loob.